Natatakot ako sa mga pwedeng mangyari sa aking pamilya. Ngunit sa tuwing katabi kita, nawawala ang aking mga kaba. Gumagaan ang aking pakiramdam. Nawawala ang aking mga takot.
Huwag mong hayaang lamunin ng galit ang iyong puso.
Sige! Subukan mong tumakas! Ay! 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 Tama na!
Simula ngayon, ikaw nang bahala sa iyong ina at sa iyong mga kapatid.
Hindi, Ama.
Sabihin mo sa kanila na mahal na mahal ko sila. At huwag silang mag-alala. Handa ako nang harapin ang aking kapalaran.